Hello, good morning! Punta nga pala tayo dito sa plaza. Nakasakay nga pala ako ngayon ng Sikad kasi grabing init ngayon. Ito nga pala yung simbahan ng Aglipay na daanan natin na yan. At yung doon sa may dulo na yun, yan ang aming munisipyo. Nakatayo si Jose Rizal. Yan siya. O, liliko naman kami ngayon. Akala ko ako yung kausap nung ice cream. Sinisinyasan ako. Isa daw, isa. Hindi ko na nakita. Yan. Tingnan nyo yung ulap. Napakaganda. Sobrang init. Grabe. Tuyo kaagad yung damit ninyo nito kung naglaba kayo kanina. So, ayan nga, madadaanan natin ang gasolinahan dyan. Madadaanan natin, guys. Liko tayo dyan. Medyo malayo-layo yung pupuntahan natin. Kaya ko naman siya lakarin, pero syempre mainit. Kasi hindi pa nakarecover yung tuhod ko. Umakyat ako ng third floor ng eskwelahan kanina sa science, special science sa elementary, third floor. Kinuha ko yung star ng anak ko. Grabe yung pagbaba ko, naninigas yung hita ko. Sa may legs ko. Doon naninigas. Ayan, malapit na tayo guys. Nandito na nga pala tayo ng crossing ng Sapian. So, ayan na nga oh. Ay, may ginagawa silang tubo dyan. Sa tubig yan eh. Bawat bahay lalagyan na rin ng tubig kasi, ng gripo ng tubig. Parang ano na rin, nawasa katulad sa Manila. Nawasa, may kanya-kanyang gripo na. Ayan pala yung bilihan ng pandesal.
Series liner.
So yan guys, malapit na tayo sa ating pupuntahan. Pag uwi ko, nag, nag, ano, mag-ano ako ulit. Sasakay na lang ako ulit. So ayan guys, malapit na nga guys.
Ayan na. So, bababa na. Di pa ako bababa. Mamaya pa. <laughs> Paglampas pa pala. Ayun o, yun doon sa may Capelco. Doon ako bababa, guys. Kasi magbabayad nga tayo ng kuryente. Baka daw maputulan na kami nila ate.
Wala ka?
Oo, nang.